Kaya kayo, pag ang sinampalatayanan nyo galing sa Amerika, hindi totoo yan. Kalokohan yan. Tandaan nyo. O gusto nyo, tawagin nyo lahat ng pastor na Amerikano, patutunayan ko, lahat ng relihiyon sa Amerika nag-umpisa, mali. Lahat ng relihiyon dinala sa Pilipinas, ang umpisay sa Amerika, mali. Seventh-day Adventist, mali. Yung Mormons, mali. O, di ba? Bakit? Kasi di magalit kayo sa akin kung gusto ng mga born again na pastor. Ngayon, yung mga miyembro, huwag kayo magagalit agad. Pakinggan nyo muna. Nasa Biblia eh. Ang katotohanan manggagaling sa Jerusalem, hindi sa Amerika. At lalong hindi sa Roma. Hindi manggagaling sa Roma. Sa Jerusalem. Yun ang direksyon eh. Magbuhat sa Jerusalem. Yun ang sinabi ng Biblia. Kaya kayo, pag ang sinampalatayanan nyo galing sa Amerika, hindi totoo yan. Kalokohan yan. Tandaan nyo. O gusto nyo, tawagin nyo lahat ng pastor na Amerikano, patutunayan ko, lahat ng relihiyon sa Amerika nag-umpisa, mali. Lahat ng relihiyon dinala sa Pilipinas, ang umpisay sa Amerika, mali. Seventh-day Adventist, mali. Yung Mormons, mali. O, di ba? Bakit? Kasi di magalit kayo sa akin kung gusto ng mga born again na pastor. Ngayon, yung mga miyembro, huwag kayo magagalit agad. Pakinggan nyo muna. Nasa Biblia eh. Ang katotohanan manggagaling sa Jerusalem, hindi sa Amerika. At lalong hindi sa Roma. Hindi manggagaling sa Roma. Sa Jerusalem. Yun ang direksyon eh. Magbuhat sa Jerusalem. Yun ang sinabi ng Biblia.